Sumalang si Maymay sa audition.
Bye-bye. Okay. Okay na. Thank you. Bye-bye. Thank you. Love you. Opo, ma'am. Parang nahiya lang ako, kuya, kasi parang direct yun eh. Mahirap siya abutin.
Tinanong ni Direk Rory ang tungkol sa binigay niyang assignment kay Maymay at Edward.
Nag-rehearse ba kayo ni Edward?
Sa kilig po? Opo, Direk.
So, pakikiligin ninyo ako ngayon?
Opo, Direk. Yun po yung sinabi niyo po kahapon, Direk.
Okay. Ang requirement sa'yo, anger.
Gagawin ni Maymay ang mga linya mula sa pelikulang Anak.
Bakit ganon? Ang lalaki kapag binigyan niya ang pamilya niya ng pagkain, damit, bahay, tapos napag-aral niya yung mga anak niya, agad sasabihin ng mga tao, "Aba, mahusay siyang ama."
Action!
Bakit ganyan? Ang lalaki kapag binibigyan niya ang pamilya niya ng pagkain, bahay, damit, at napag-aral pa yung mga anak niya, agad sabihin ng mga tao, aba, mahusay siyang ama. Pero kapag babae ka, kahit ibinigay mo na ang lahat ng mga yon sa mga anak mo, pati puso at kaluluwa mo, parang hindi pa rin sapat na tawagin ka mabuting ina.
Cut! Kasi sino niloko mo?
Ma'am?
Ikaw naniniwalang galit ka.
Ah, okay po.
Ina-acting mo ako eh.
Ah, okay po.
Hindi ka being eh. Sinasabi mo lang yung mga wala naman sa mata, wala naman yung galit sa mata. Kaya mo hindi?
Kaya po, Direk.
Talaga?
Opo, Direk.
O, sige, galitin mo sarili mo.
Ina po, ma'am.
Action!
Bakit ganon? Ang mga lalaki, kapag binibigyan niya yung pamilya niya ng pagkain, bahay, damit, at napag-aral pa yung mga anak niya, agad sabihin ng mga tao, aba, mabuti siyang ama.
Ang levels mo ah, lahat pasigaw.
Opo, Direk.
Huwag kang lahat. Next. Fear. Action.
Bakit ganon? Ang mga lalaki, kapag binibigyan niya yung pamilya nila ng pagkain, damit, bahay,
Cut. Sabi ko, ang kailangan na emosyon, fear.
kamera.
Eh, ang acting mo, parang kang nasaan mental eh.
Ah!
Acting mo, parang kang nasa mental eh.
Sorry po, ma'am.
Gumaganyan ka. Ano ba yan?
<laughs> Sige po, Direk.
Fear! Hindi mental!
Ah, sige po, Direk.
Oh. Tingin lang dito sa camera. Naka-close up sa'yo eh.
Yung mukha ko, nakita ko.
Ha?
Kita ko yung mukha ko.
Oo. Naaliw ka pag nakikita mo yung sarili mo?
Opo.
Naaliw ka? Ha?
<laughs> Opo.
Anong iniisip mo pag nakikita mo yung sarili mo?
<laughs> Artista ka, eh, char!
Ako talaga, I was natatawa and natutuwa ako pero medyo pinipigilan ko kasi medyo malikot eh, malikot talaga. Kailangan i-disiplina niya yung sarili niya doon. Focus! Focus!
Tatakot ka.
Action!
Kapag babae ka, kahit ibinigay mo na lahat ng mga yan sa mga anak mo, parang hindi pa rin sapat na tawagin kang mabuting ama. Ina.
Cut! Nasa focus mo.
Focus.
Matuto ka. Alam mo, pag nasa shooting at maganyan-ganyan ka, maiinit ang ulo ng director sa'yo. Kung saan-saan ka tumitingin, kung saan-saan, ano-anong ginagawa mo. May talent ka, May. Ang kailangan sa'yo, focus.
Focus. Bye-bye po, Direk. Salamat.
Bye-bye.
Salamat po, Direk.
O, halika, tingnan mo ulit sarili mo isang beses.
<laughs>
Last na.
Ang pangit mo! No, bakit magalit yung mukha ko?
Huwag mo sasabihin na pangit ka.
Hindi, uy.
Dapat lagi.
Kasi nakikita to eh.
Okay, go!
Ah, sige po, Direk. Bye-bye, Direk.